Simula nang umusbong ang iyong pangalan sa social media dahil po sa mga vloggers na ito, ay lumalaki na rin ang ulo mo kung ano-ano na lang naisipan mo.
Oo.
Huwag mo kalimutan kung saan ka nanggaling.
Well, agree naman ako dyan.
Hindi porket na marami kang taga-depensa dyan, kagaya nitong taong yan na walang ibang ginawa, panunuligsa sa
Yes. Okay, wait. Hulaan nyo kung sino <laughs> yung sinasabi niyang defender ni Diwata. <laughs> Hulaan nyo. O sige, tuloy na natin yung video.
mga vloggers, sasabihin niya, ito, ganito, pinagkakitaan ka, ganito, ganire. Pero itong ginagawa na yan ng nagdidepensa sa'yo, ganun din.
<laughs> Easy.
Kinukontent niya rin yung mga vloggers para po siya'y kumita din.
Easy. Okay.
Sarap yung pag-anuhan eh, no? Pagsamahin.
Game, isa-isahin natin ang rebat. Una, sinabi niya, nagsimula ng umusbong ang pangalan ni Diwata dahil sa mga vloggers. Siyempre, kasama na rin tayo doon, lahat ng mga nakikigatas. Pumunta man doon sa Pasay or nag-react lang dito sa bahay, lahat tayo nakikigatas. Nakikigatas man tayo, nakatulong tayo sa pag-angat ni Diwata, tama o hindi? Pero, ang sabi nila, lumalaki na daw yung ulo ni Diwata. Para sa akin, hindi po yan totoo. Hindi po lumalaki yung ulo ni Diwata kasi para sa akin, baka siguro dati na yang malaki. Oo, hindi lang kasi ng iba nakikita yung mga negatibong video dati or katulad ko nung April, akala ko na yung attitude niyang pinakita ay dahil talaga pagod siya at dahil talaga ay hindi niya kayang ma-handle yung sitwasyon sa sobrang dami ng tao at sa sobrang hassle niya. Pero naunawaan ko na yun pala ay attitude niya talaga. So kung hindi mo gusto yung tao, tapos hindi ka naman vlogger, hindi ka naman kikita sa kanya sa pagbabash, pag-hate mo, pagko-comment mo, kung hindi ka katulad sa amin na kapag mag-post kami may revenue, edi i-block mo. Umalis ka na dyan kasi hindi ka naman makakagatas dyan, okay? Ikalawa, marami daw taga-depensa si Diwata at ginawa akong sample. <laughs> Paano mo nasabing taga-depensa ako ni Diwata? Dahil lang nag-react ako sa post mo na fake news naman talaga yung pinost mo na hindi naman talaga yung tunay na galing sa official page ni Diwata. Hindi kasi kayo nagre-research eh. Post kayo ng post na hindi nyo tinutuklas o sinusuri kung saan galing yung source ng post ninyo. Hindi porket nag-react ako sa post ninyo na mali, na wrong information or fake news, defender na ako ni Diwata. Hindi ako nagdidepensa kay Diwata, bagkus ako ay para lang sa tama. Hindi ko sinasabing lagi akong tama, pero kapag nakita ko yung bagay-bagay, inaalam ko kung ano yung mali at saka tama. Alam kong mali na nag-repost kayo ng isang post na hindi naman legit, hindi naman galing kay Diwata. So, Ano ngayon? Defender na ba ako doon? Ito, pangatlo. Ginawan ako ng issue, pero hindi naman yun issue kasi totoo naman na ako daw ay naggagawa ng content tungkol sa mga vlogger para pagkakakitaan. Nyemas, ako lang ba gumagawa ng ganon? Eh bakit ikaw, ano yung ginawa mo? Kinokontent mo si Diwata para kumita ka rin ng pera. Sabi mo, sarap niyo pagsamahin, di sumama ka na rin. <laughs> Huwag na nating pahabain. Abangan natin kung may sasagot sa video kong ito.